Niya 'no.
Ngayon lang ho yata bubuksan?
Oo, dun ko pinaano, eh, baka masira diyan oh.
Saan po?
Hindi man pala marunong, oo.
Dito? Sa harap?
Marunong sarado ka na, eh.
Kailan po?
Nung isang gabi.
Ah, nilagyan nila dyan?
Hindi niya mabuksan.
Ah, hindi niya mabuksan. Hindi naman ho kasi ito sila technician eh.
Ba niya nasira? Tinutungkap niya, eh.
Saan niya po tinutungkap?
Ewan ko kung ano yung ginagawa niya, kinuha ko na, baka masira, eh.
Hehe.
Original kasi yan, baka masira niya.
Original nga po.
Hindi niya mabuksan, eh.
Ah, ito may gasgas. Ito may gasgas na rin.
Nagasgas 'no?
Apo. May gasgas na po dito.
Uy, kaya nga hindi ko na pinabuksan, hindi naman siya pala marunong. Meron talagang pambukas niya 'no?
Apo.
Hirap na hirap siya, sabi niya marunong.
Tsaka pangalawa, mahirapan din siyang magsara.
Kaya nga, kaya hindi ko na pinatuloy.
Hindi, tsaka yung lalagay nila, ma'am, local. Hindi po original. Hindi naman ho kasi sila technician eh.
Kaya, eh, kung ano-ano tinutungkap pang gano'n 'no?
Oo, nag-aano lang ho kasi yung mga yan.
Sabi niya marunong siya.
Nagbebenta lang ho. Lakas loob lang.
Kaya nga, eh, masisira kasi kako.
Pangalawa no, mahirapan sila magano na ito.
1 year ang ano niya
3 months warranty pero 1 year na po ito.
'pag natapos niya. May barya ka ba?
Pangalawa, pag wala silang pangsara, mahirapan din sila.
Kaya nga. Kaya binawi ko na baka mamaya ayun may gasgas na 'no?
Oh.
Hirap na hirap siya, eh.
Buti napunta kayo
Saan?
doon sa kabila.
Hindi, nagtanong lang ako kasi 'di ba may mga relo sila.
Opo.
Eh, sabi niya marunong daw siya. Eh, gabi na yun, eh.
Ingat po kayo sa mga ganun.
Ah, may pangganyan pa bago masara?
Opo. Hindi nyo masasara ng kamay. Kaya kung wala ho siyang gamit, kung halimbawa nabuksan niya, hindi niya rin masasara.
Buti nga magbalikan ka, dati nandun, eh, wala na, eh.
Ay, yung matanda. Local din magkano yun. Local din yung nilalagay niya.
Yung gano'n. Ah, didiinan mo pa.
Opo. Kailangan po ng ano, special tools bago po masara.
Mm.
Hindi po masasara ng kamay lang.
Eh, tumunog na 'no?
Opo.
Kaya pala hirap na hirap siya, gasgas na.
Ay po, dalawa pong gasgas.
May gano'n siyang pinantutusok ko ano, tinigilan ko na.
Ayun o, gasgas.
Kaya nga nasayang.
Dalawa.
Kaya pala yung nagpapalit ako ng battery doon sa matanda, biglang nabagsak yung ilalim.
Oh.
Original din yun eh.
Baka kinikil niya, hindi niya
Nabuksan niya pero hindi niya, oo.
maisara. Mahirap. Kailangan po ng ano, special tools. Pag wala ka pansara.
Meron pa akong isa na hindi ko lang nadala. Ano lang siya, lumubog yung mga ano niya. Kasi oh, yung pinakapindutan niya.
Okay.
May barya ka ba?
Sige po, check natin. Buti binawi niyo agad.
Oo, hindi ko na yun kasi di bale kung mumurahin lang eh.
<laughs> Opo.
Sabi ng anak ko dun daw sa ano SM, eh pupunta pa akong SM. Tsaka baka matanggal yung mga ano sa gilid, no?
Mahal doon.
Thank you.
Mahal ang charge.
Kaya, yung bang ano, yung pinagputulan nito kasi bumaba ako eh. Pwede ikabit ulit.
Opo, basta nasa inyo po. Dalhin niyo po rito, duktong natin.
Oo. Isa dadalhin ko rin.
Sige po.
Init.
Oo, buti nga ako, nagkulimlim mo. Kaya lang, ano, yung ulan.
Buti nagpwesto ka rito. Hindi, walang ganyan eh. No?
Matagal na ako dito. Una pa ako doon sa matanda.
Oo, nakita ko na to. Eh kaso di ba nawala ka? Tapos meron dun, lagi naman ding wala.
Ah, ay doon, hindi rin kaya doon. Minsan, pumunta rito, magpapabukas, magpapasara.
Ay, gano'n. Sige, thank you ah.
Opo. May minsan pumunta rito, hindi kayang buksan.
Ah,
Nagpabukas dito.
thank you. Dadalhin ko na lang yung
Opo, thank you po.